Hello guys, uh, paano nga ba mag-convert ng Word document to P D F? So, ang P D F guys ay Portable Document Format. P D F stand for Portable Document Format, essentially for format in use when you need to save file that cannot be modified but still need to be easy share and printed. So, yun ang ibig sabihin ng P D F. So, paano nga ba natin i-convert yung Word document sa P D F? So, ang gawin mo, pumunta ka ng Google, then search mo tong I love P D F converter. So, okay. Pag nandito ka na guys, pindutin mo yan. Tapos hanapin mo yung Word P D F. Ito siya, oh. Maraming pagpipilian dyan kung anong gusto ninyong klaseng dokumento, yung pag, uh, ano ninyo. Pero dahil ang tinuturo natin ay sa Word to P D F, pindutin nyo to. Then, click. Then, select Word file. Mamimili kayo ng Word document nyo sa computer. Sa cellphone, pwede rin po. Uh, halimbawa, itong elevator out of service. Select. Okay, tapos nandito sa baba, nakikita nyo itong kulay pula na convert to P D F. Pindutin nyo yan. So, ayan, nagko-convert na siya. So, okay na siya guys, na-convert na, di ba? Pwede nyo tong share, download link, or scan, or pindutin nyo tong download P D F para ma-save sa cellphone ninyo or sa inyong computer. Ngayon, titignan na natin siya kung nasaan. Tingnan natin, tingnan natin sa download. So, nakikita ninyo, dalawa yung na-save ko, no? Ah, ito nga, elevator out of service. So, pindutin natin yan, open. So, ayan na po siya, naging P D F siya guys. Okay, pwede niyong download, pwedeng i-print. Okay. So, yun guys, uh, madali lang siya. So, kung mayroon lang kayo mga dokumento na gusto i-convert, pumunta lang kayo dito sa I love P D F. Search nyo lang yan. So, yun lang guys. Thank you.